Kalimutan, Isko Moreno, Chi Atienza, Buhay Party List. Mabuhay at pagtabayan tayo ng Panginoon Diyos.
Maraming salamat po, dating Mayor Lito Atienza, para sa Buhay Party List number 63. At ngayon naman po, para mabawasan ang pangamba ng bawat pamilyang Pilipino sa pagkakasakit, sa takot at lalong malubog sa utang at sa kahirapan dahil walang pambili ng gamot at pambayad sa ospital. Ang magiging katuwang ni Yorme pagdating sa Senado, ang Yorme's Choice, Senator Wilbert Wisely. Para po sa kanyang kinatawan, tawagin po natin Mr. Jesus Fajardo III.
Hi! Hello! Gising na gising ang mga lolo at lola namin. Kumusta po kayo? Magandang, magandang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa bumubuo ng Team Yorme's Choice. Ayan. Namimiss niyo na ba si Yorme? Well, taas ang kamay ng namimiss na si Yorme. Dami. Gusto niyo nang bumalik? Palakpakan po natin ang nag-iisa at pagbabalik natin, Yorme Isko Moreno Domagoso! Excited? Picture lang muna. Mamaya makakapiling natin siya. Pwede? At sa kanyang pagbabalik naway isama na po natin ang bagong liwanag ng Maynila, ang ating magiging Vice Mayor. Palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza. At syempre po dito sa Distrito 3, bigyan natin ng bagong mukha ang ating kongresista, ang nag-iisang masipag, maganda, magaling, ang ating magiging congresswoman. Palakpakan po natin, Congresswoman Apple Nieto! At syempre po, hindi mabubuo ang Team Yorme's Choice kung wala ang ating magagaling at masisipag na konsehal. Pwede maglambing? Pwede? Pwede bang huwag niyo na silang paghiwa-hiwalayin? Dahil ang walis, pag nakabigkis, mas madaling makalinis. Tama? Una, sa ngalan po ni Senator Wilbert Wisely, ipinaabot po namin ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa Team Yorme's Choice, at kami po ay nabigyan ng pagkakataon upang kayong lahat ay makadaupang palad. Maraming maraming salamat po.
Isang karangalan po para sa akin ang tumayo sa inyong harapan bilang isang kinatawan ng isang magiting at magaling na congressman, ang susunod nating magiging senador. Palakpakan po natin, Senator Wilbert Wise Lee! Hindi niyo po na itatanong, si Senator Wilbert Wise Lee, ang kauna-unahang kongresistang nakipaglaban at nakipagbalitaktakan sa PhilHealth upang nang sa gayon, ang 90 billion PhilHealth funds na nakabitbit lamang sa bangko ay maibalik sa tao. Palakpakan naman po. Ayaw niya po ng tingi-tinging serbisyo ng PhilHealth. Kung kaya't sa kanyang pagpupunyagi, ang bawat mamamayang Pilipino ay nagwagi sapagkat ramdam na po natin ngayon ang 30% na dagdag benepisyo ng PhilHealth. Parang maraming hindi masaya. Taas ang kamay ng miyembro ng PhilHealth. Dami. Ramdam nyo? Ramdam nyo? Gusto nyong maramdaman? Tulungan nyo po, Senator Wilbert Wise Lee. Dahil isusulong niya po sa Senado ang libreng gamot at libreng pagpapagamot. Wala na pong mamamayang Pilipino ang lalabas ng kanilang tahanan na baka bukas mangangamba sila, magkakaroon sila ng karamdaman. Wala na pong Batang Maynila ang iikot sa opisina ng ating mga politiko, mangangalap ng pera pampaopera. Dahil naniniwala po si Senator Wilbert Wise Lee na ang gamot at ang pagpapagamot ay dapat pasanin ng gobyerno at hindi dapat intindihin ng tao. Naniniwala kayo ron? Naman. Kasama po sa kanyang isusulong sa Senado, libreng CT scan, libreng PET scan, libreng ultrasound, libreng MRI, libreng x-ray, libreng opera sa mata, libreng salamin sa mata, libreng pamaypay. Meron dyan, tawag mo na. At kung ano-ano pa. Dahil naniniwala siya na dapat pag ang pinag-uusapan ay ang pangkalusugan, dapat walang binabayaran ang taong bayan. Tama? Tanong, sino gusto ng libreng gamot? Okay. Losartan? Amlodipine? Kakandabulol ka pa? Metformin?
Vitamins, cetirizine. Ay, hindi. Lahat po yan, ibibigay sa inyo ng libre ni Senator Wilbert Wisely. Pwede? Kami po, kabilang sa Team Yorme's Choice, kaaksyon ni Yorme Isko Moreno Domagoso, makikipagtulungan po kami upang ibalik ang ningning at gloria ng ating minamahal na lungsod. Pupunuin po natin ang gamot ng ating mga health center. Ibabalik po natin ang mga nawala sa ating mga senior citizen. Ibabalik po natin ang episyente at maayos sa sistema ng mga health center. Katulong niyo po si Senator Wilbert Wisely. Hindi na po ako magpapakahaba-haba pa. Alam ko po, gustong gusto niyo nang makita si Yorme. Kanina lang excited na kayo. Isa lang po ang aming panawagan ngayong Mayo. Please vote wisely. Pwede po ba yon? Please vote wise. Please vote Wilbert. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Manila, God first!
Senator Manoy Wilbert Wisely. At syempre po, nagpapabati rin po ang magiging katuwang ni Yorme pagdating sa mga party list. Nandiyan po ang Kaunlad Pinoy Party List number 133. Isang mahusay na manlalaro ng sports na basketball, kilala tanyag bilang Mr. Excitement. Konsihal na tutugon upang mas mailayo ang mga kabataan sa bisyo sa pamamagitan ng sports. Ang legendary PBA player, Councilor Bong Alvarez.
Bong Alvarez!
Salamat, Kagawad Dodoy. Kumusta po kayo? Kumain na po ba kayo? Mabuti naman po. Unang-una po, salamat po sa Diyos at tayo binigyan ng pagkakataon na magtipon-tipon, magkita-kita, at magkikwentuhan ng konti. At magpapakilala lang po ako ng konti. Ako nga po pala si Bong Alvarez, ang Mr. Excitement ng PBA. Yan. Ako po'y pinanganak at lumaki dyan po sa tahimik na lugar sa Quiapo. Yan, dyan po ako pinanganak. At nag-elementarya po ako sa Apolinario Mabini Elementary School. Dyan po sa Quiapo yan. At nag-high school naman po ako sa University of Manila.
At nag-college sa San Sebastian College. Yan. Simula po ng elementarya, ako po'y atleta na. Track and field po ako, lahat ng laro. Nilaruan ko, track and field, high jump, long jump, shot put, hurdle, lahat po. At captain ball po ako ng volleyball nung ako po'y elementarya. At nung high school naman, ako po'y basketball player ng University of Manila. At ganun din po nung college, sa San Sebastian College. Yan. Ako po'y varsity player. Sa madaling salita po, simula po ng elementarya hanggang ako'y nag-college, ako po'y libre ng tuition fee dahil po sa larangan ng sports. Kaya tuwan-tuwa po yung mga magulang ko sa akin dahil wala po silang gastos sa pag-aaral ko. Ngayon naman po, siya nga pala, ako po pala pinanganak at lumaki sa Quiapo, pero ako po ay purong Ilocano. May mga Ilocano po ba dito? Wah, marami rin pala Ilocano <laughs> rito. No? Ang tatay ko po ay isang sundalo mula sa Vigan, Ilocos Sur. Ang nanay ko naman po ay mula sa Bangued, Abra. Ayan, oh, may taga-Abra. <laughs> Ako po'y laking Quiapo, pero fluent po ako mag-Ilocano. Nalaing nga ubing, ammok agsarita. Amin mi kakabsat, ammo mi agsarita ti Ilocano. Ken ni nanang ken tatang ko, rapadas da nga Ilocano. <laughs> Zambales. Zambales. Kung Apple. Kababayan ni Sion. Opo, opo. Ayun po. At ako po'y nandito ngayon sa inyong harapan. Ako po talaga ay sobrang pasalamat. Ika nga, ay dream come true sa akin. Kasi talagang lagi ko po dinadasal. Sabi ko, Lord, sana bumalik ang ating mahal na Yorme Isko bilang alkalde ng Manila. At sana po, kuhanin niya ako bilang isa sa mga konsehal niya. Ito po, natupad, nangyari, kinuha nga po ko ni Yorme Isko bilang konsehal niya. Kaya talagang sobrang saya ko po. Talagang natupad ang dasal ko. Alam niyo naman po, ang ating Yorme Isko, lagi niya po sinasabi, Manila, di ba? God first, God first. Lagi niya sinasabi gano'n. Eh, alam niyo po, biblically speaking, no? Nasa Bible po yan. Sa Mateo 6:33, ang sabi po doon, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Pag inuna po natin ang Panginoon Diyos, sa totoo lang po, lahat ng pangarap natin matutupad. Totoo po yan. Kaya ako po sobrang saya talaga. At naging parte ako ng Yorme's Choice. Siyempre po, kasama po ng aking mga ka-Yorme's Choice. Yan. At sa ating pong napakasipag na Congresswoman Apple Nieto. Palakpakan naman po natin.
At siyempre po sa aming pong Vice Mayor G. Atienza at sa ating pong mahal na Yorme Isko Moreno. Kami po yung buong pusong nagpapasalamat sa inyo at kumakatok po kami sa inyong mga puso. Sana po papasukin niyo po kami dyan at sana naman po huwag niyo na kami palabasin sa mga puso ninyo. Pwede po ba yun? <laughs> Maraming maraming salamat po at pwede pala yun, ano? Ngayon po, kung matatanong nyo, ano bang gagawin ko dito? Bakit ako tumakbo? Ay, isa lang po, alam niyo naman po, ako po isang basketball player. Hindi po ako makikipagpatalinuhan sa kanila. Ang gusto ko lang po talaga ay ma-share yung talentong ipinagkaloob sa akin ng Panginoon Diyos sa larangan ng sports. Hindi lang po sa basketball, sa volleyball, sa lahat po, pati po chess, laro ko yan. Kaya yun lang ang gusto ko ma-share naman sa mga anak nyo, sa mga apo nyo po, para naman po maibalik ko ang pagpapala, ma-glorify ko naman ang Panginoon dun sa talentong ipinagkaloob niyo sa akin. Yun lang po ang gusto kong gawin. Kaya sana naman po, inuulit ko, sana matulungan niyo po kami at magtulong-tulungan po tayo. At makakaasa po kayo kung ano po yung serbisyo na pinagkakaloob sa inyo ng ating pong mahal na Yorme. Eh, gayon din po ako. Makakaasa po kayo ng serbisyong may excitement. <laughs> Yun lang po. Maraming maraming salamat po muli. Manila, God first.